Masasabi bang malas ka kung nabunggo ka ng babae at siya ay napapatong sa iyo at nakita mo ang lagos nilad ng Maynila? Masasabi bang malas ka kung saan sa iyong pag-upo sa tren ay tumabi sa iyo ang perpektong hinulma ng Diyos at nananaginip pala ito ng gising, subalit nang bigla kayong natumba ay nahawakan mo ang kanyang malalaking pandikoko at bilang reflexes ng babae ay sumipa ito ng malakas na siyang nagpabuluktot sa bakal ng tren? Masasabi mo bang malas ka kung saan sa iyong pagbaba ng hagdan ay nadulas ang isang babae at biglang sumalpak ang gumamela sa iyong mukha at naamoy ang halimuyak ng mga bulaklak?
Ang bango-bango! Ang bango-bango!
Subalit pinagkamalan kang manyakol ng babae kung kaya't bilang ganti ay dinagukan niya ang iyong alagang elepante. Masasabi bang malas ka kung saan habang nakatayo ka sa park ay inabot ng robot ang isang kulay pink na bra at pinagkamalan ka ng babae na ikaw ang nag-utos sa robot upang gawin ang bagay na yon? At masasabi bang malas ka kung saan nakita mo ang aso ay binabanatan ng isang babae pero dahil ayaw mo ng gulo ay hindi mo na lamang ito pinansin, subalit ang aso ay bigla kang sinugod at ikaw naman ang gusto nitong banatan? Tama, ang lahat ng pangyayari na yan ay nangyari lamang sa isang araw sapagkat ang bida ngayon ay nagkaroon ng hula kung saan magiging swerte daw ito ngayong araw, subalit hindi niya malaman kung swerte nga ba talaga ito o malas na maituturing. Dahil sa mga pangyayari na yon ay nalate tuloy ang ating bida sa kanyang klase at sa kanyang pag-upo ay bigla itong nagulat sapagkat ang lahat ng babae na kanyang nakita ngayong araw ay naging classmate niya pala ngayon, ganun na rin ang kanyang guro. Nang makilala siya ng mga babae ay tigi-isang sampal ang nakuha ng ating bida at pagkatapos nun ay kinuwento ng lalaki ang nangyari sa kanya at sobrang inggit na inggit naman ng kanyang kaibigan sa experience na kanyang naranasan. Nakita ng bida na may sulat sa kanyang locker at nakasaad dito na gustong makipagkita ng isang babae sa kanya. At nang siya ay makarating sa ilalim ng malaking puno ay hindi nagdalawang isip ang babae at sinabi sa kanya na "I love you, mahal kita sa Tagalog at kaykayatin ka naman sa Iloko." Kaya naman sa pagkagulat ng bida ay nabitawan niya ang inakala niyang panyo na yun pala ay isang legendary item at nagliwanag ang perlas sa kanyang harapan na sobra talagang kumikinang. Hindi alam ng bida ang kanyang gagawin sa mga oras na yun dahil sobra talaga siyang nasorpresa at bigla niyang sinabi sa babae na mukhang wala daw itong suot pang baba na siyang kinataranta naman ngayon ng babae. Ang legendary item pala na hawak ng lalaki kanina ay hinangin at nasabit sa sanga ng puno kung kaya't sa sobrang hiya ay dali-daling tumakbo ang babae papalayo sa kanya. Habang papauwi ay biglang ginulat ng babae ang bida at doon ay sinabi ng babae na siya raw ay may sasabihin at pagkatapos noon ay nagsabi din ng "I love you" ang babae na sobra na namang kinataranta ng lalaki. Habang nag-uusap ay biglang hinatak ng teacher ang bida, sabay dali-dali silang tumakbo papalayo at nang sila ay nasa isang kanto ay biglang yumakap ang teacher at nilagyan ng chikinini ang bida na sobra talagang kinahina ng lalaki. Biglang nagsabi din ng "I love you" ang kanyang guro na sobra na namang Kinagulat ng bida at hindi niya na malaman ang mga nangyayari at tinanong ang guro kung hindi raw ba siya gusto nito sabay alog ng kanyang malalaking siopaw, pero ang bidang lalaki ay dali-daling tumakbo papalayo sa babae. Habang tumatakbo si Asahi ay nakita naman siya ng isang babae at ang babaeng ito ay dali-daling nagpalit ng anyo at lumundag papunta sa kanya, subalit hindi niya ito pinapansin at doon ay nagtapat din ito ng pagmamahal sa ating bida, subalit si Asahi ay dali-dali ding tumakas papalayo sa babae. Sobrang nawiwirdan na si Asahi sa mga nangyayari at habang naglalakad ay inabutan siya ng flyer ng isang babae at pilit na hinihingi ang pangalan at signature ng bida, subalit na-realize niya na isang marriage contract pala ang kanyang sinusulatan sapagkat ang babaeng ito ay minamahal din pala ang ating bida. Sa pag-uwi ng lalaki ay sobra itong nagulat sapagkat ang limang babae na kanyang na-encounter kanina ay nasa loob na ng kanyang bahay at nais pala siyang maasawa ng limang naggagandahang mga babae na to. So halina't panoorin na kung paano pag-aagawan ng limang babae ang ating bida at paano nila pasasayahin ang araw-araw nito. Kaya naman kung nagustuhan mo ang ating video ay mag-iwan lamang ng like, follow at i-share na din ang ating anime recap ngayon, and see you to my next video. Love Flaps ang titulo.